Yon, what's up mga ka-helmet? Magandang araw sa ating lahat. Sa video na to mga ka-helmet, hindi tayo mag-unbox ng helmet ngayon. Sa video na to mga ka-helmet, mag-aayos tayo ng mga pinamili natin sa grocery na ipapamigay natin sa mga taong naaabala natin tuwing pumupunta ako dyan sa inyo. Siyempre mga ka-helmet, unang-una magpapasalamat muna tayo sa Panginoon na siyang nagbibigay ng buhay natin at lakas para magawa ang mga bagay-bagay sa araw-araw. At syempre, maraming maraming salamat sa inyo lahat mga ka-helmet na sumusuporta palagi sa Helmet Industria main page. Kung hindi dahil sa inyo mga ka-helmet, syempre, hindi natin magagawa ang mga bagay na ganito. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat mga ka-helmet. Lalong-lalo na dyan sa Victory Liner. Maraming maraming salamat sa inyo dyan mga sir, mga ma'am. Dahil kayo ang nag-aasikaso ng mga pinapadala tsaka ng mga dumadating na bagahe natin sa bangko na nag-a-assist din palagi, sa mga guards, and sa mekaniko natin, sa motor. Siyempre kasama din dyan yung mga courier na laging nagdi-deliver dito halos araw-araw sa bahay. Siyempre maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana mapasaya ko kayo sa maliit lang or munting bagay na maibibigay ko sa inyo mga ma'am and sir. Sana magustuhan ninyo. So yan, samahan nyo ako mga ka-helmet. Iayos natin yung mga ipapamigay natin sa kanila. Yun mga ka-helmet, ito yung ibibigay natin sa kanila na munting bagay lang na pasasalamat. Meron silang ito, yung pang-adobo. Tapos ito, premium chocolate wafer roll. Yan, tapos isang set yan eh. Tapos itong spaghetti na may sauce, tapos yung meron na siyang noodles. So, yan yung ibibigay natin bawat isa sa kanila. Sana kahit papaano mapasaya ko kayo sa ibibigay ko sa inyo, mga mama and sir. So yun mga ka-helmet, ang gagawin lang naman natin, iti-tape lang natin siya para maging magkakasama.
A few moments later.
So ganito yung kinalabasan niya. So tinape ko na lang siya. Yan, medyo presentable naman kahit papano. Yan, hindi na kasi tayo nakabili ng pambalot. Yan mga ka-helmet. Yan siya. So ganyan yung kinalabasan niya. Yung spaghetti, yung wafer, tapos yung ingredients na ano, pang adobo. O, di ba? Ayan mga ka-helmet, yung simpleng ibibigay natin sa mga taong inaabala ko. <laughs> Ayan, sana magustuhan ninyo mga ma'am and sir. Yan. So, tara na. Ihahatid ko na sa kanila. Let's go! Yun lang mga ka-helmet. Maraming maraming salamat sa inyong lahat na sumusuporta sa Helmet Industria main page. Ride safe lagi mga ka-helmet. Peace out.
Magniningning ang Pilipino, saan man sa mundo tanaw nila ang liwanag mo. Tuwing ka ng pagmamahal, pinagpala ng may kapal ngayong Pasko. Magniningning ang Pilipino.